Sa Oriental Mindoro. Mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M C M N Calapan City.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Pinangunahan ni Joylene Manrique, Philhealth Marinduque Local Health Insurance Office Branch Head ang pagbabahagi ng programang Philhealth Konsultasyong Sulit Tama o Konsulta sa mga residente ng Barangay Bagacay, Buenavista na kung saan magagamit ang mga programang nakapaloob dito sa aspetong medikal. Sinabi ni Manrique na lahat ng Pilipino ay maaring makagamit ng Philhealth Konsulta, kailangan lamang magparehistro sa isang Philhealth Accredited Konsulta Package Provider o K P P para magamit ang benepisyo. Ang Konsulta package ay pinalawak upang isama sa pagsusuri ng kalusugan, konsultasyon, mga pagsusuri sa laboratorio at mga gamot na inirekomenda ng kanilang doktor. Ito rin ay isang komprehensibong benepisyo sa outpatient ayon sa mandato ng Universal Health Care Law. Samantala, ang Barangay Bagacay ay may populasyon na isang libo tatlong daan at apatnapu't tatlo na may household na tatlong daan at labing siyam ayon sa tala ng barangay kung saan nasa halos dalawang daang residente ang nakinabang sa nasabing programa. Dagdag pa ni Manrique, nasa walumpu't pitong porsyento naman ng populasyon na dalawang daan apatnapu't anim na libo anim na raan at siyam na siyam ng Marinduque ang kasalukuyang kasapi ng Philhealth. Bukod sa naturang barangay ay nakatakda rin nilang puntahan ang iba pang barangay sa nasabing bayan sa mga susunod pa na Sabado para maihatid ang serbisyo mula sa kanilang tanggapan. At yan ang pinakasariwang balita sa mga oras na to. Ako pa rin si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M C M N Calapan, Oriental Mindoro.